Sa isang tahimik na baryo, napapalibutan ng palayan at dumadaloy na sapa, may isang batang nagtitinda ng gulay sa palengke. Maliit lang ang kanyang pwesto, isang bangkito, ilang sako ng kangkong at talong. Pero malaki ang kanyang pangarap, makatapos sa pag-aaral. Sa kabila ng kakulangan, ang puso niya'y puno ng kabutihan at pag-asa.
Ang pangalan niya ay Junie, 12 taong gulang, may mukha na puno ng alon ng araw at mga palad na mapurol sa sipag. Nanggaling sa pamilyang payak, ina niyang si Aling Rosa ang nag-aararo ng maliit nilang taniman. Paminsan-minsan, siya na rin ang nag-aalaga sa bunso habang nagtitinda. Bawat umaga, dala ni Junie ang basket ng bagong aning gulay. Ang pangarap niya, makapagtapos, magkaroon ng lapis at papel na hindi palaging pinipiga ng ulan o kinakalawang ng ulan ng buhay. Gusto niyang maging guro para makapagturo rin ng pagmamahal at pag-asa sa iba.
Isang Sabado, puno ang palengke. Hiyawan, tawaran, amoy ng pritong banig at bagong lutong tinapay. Nag-aayos si Junie ng kanyang panindang gulay nang mapansin niya ang isang matandang lalaki na nakaupo sa gilid ng daan. Dugo sa mga kamay, damit na lumang-luma at mga mata na nagkukwento ng ilang dekada ng paghihirap. Nasa gilid lang ang lolo, mga tumatawag sa kanya, pero iilan lang ang tumingin. Hindi man nakapagsalita ng maayos, hawak-hawak nito ang isang papel na mukhang sinusulatan ng hangin. Nang makita ni Junie, nakita rin niya ang gutom na kumukutitap sa mukhang matanda. Tumigil si Junie, walang nag-utos. Lumapit siya. "Lolo, kain po kayo," sabi niya ng may pagkailang at binili niya ang isang maliit na bao na lugaw at tinapay mula sa tindahan ng kapitbahay. Inabot niya ang pagkain at ngumiti, isang ngiting malilimutin ng oras.
Ngunit sa pagkakataong iyon, may bumagsak mula sa bulsa ng matanda. Isang lapis. Pinulot ito ni Junie at iniabot. Ngumiti ang matanda. Tila ba may lihim na kabigatan na gumaan. "Iho," hininang ngunit malinaw ang tinig nito. "Etong lapis, marami ng kwento ang nasulat nito. Pero sa palagay ko, mas magaganda pa ang mga kwentong isusulat mo. Sa'yo na yan. Gamitin mo lang ito sa kabutihan kahit gaano kahirap ang mundo. Dahil tandaan mo, huwag mong hayaan maubos ang dulo nito. Doon nagsisimula ang himala." Sandaling natahimik si Junie. Hawak niya ang lapis na para bang may init itong dumadaloy sa kanyang palad. Maliit man ito, ramdam niya ang bigat ng pangako, ang lambing ng pasasalamat, at ang hiwagang tila magbubukas ng bagong kabanata sa kanyang buhay.
Kinabukasan, doon lang nag-iisip si Junie habang naglilinis ng kanyang bangko. Napansin niyang nagliliwanag ang lapis sa kanyang kamay. Parang may banayad na init at tila bumubulong. Sa kanya lang nagpakita ang munting liwanag. Sa iba, ordinaryong lapis lang. Naisip niyang subukan. Gumuhit siya ng maliit na dahon sa puting papel at nang matapos, ang dahong iyon ay bumigay sa kanyang palad. Tunay at sariwa. Hindi ito mabilis na kasagutan sa lahat ng problema. May kondisyon ang mahiwagang lapis. Kapag ito'y ginamit ng may mabuting puso upang magbigay at hindi upang kumuha, ang guhit ay nagiging totoo.
Dumating ang tagtuyot isang taon pagkatapos. Uhaw ang bukid, luha sa mukha ng mga magsasaka. Pumunta ang ilan sa kanila sa palengke para magbenta. Ngunit nangungulila ang mga parokyano. Nawalan ng pag-asa ang pamilya ni Junie. Ang ina niya ay nagkasakit dahil sa kakulangan ng pagkain. Ginamit ni Junie ang lapis. Nagguhit siya ng maliliit na punla. Salang-salang ang sa simula, ngunit isang utos mula sa kanyang puso. Ibahagi mo na siya sa kapitbahay, sa matandang lola sa kanto, sa batang mukhang magugutom din. Ikinalat ang ani na galing sa guhit at nagpasimula ito ng maliliit na taniman sa maraming bakuran. Muling sumigla ang barangay. Ngunit may isang tao ring napansin ang kakaiba. Isang may-ari ng malaking lupa na nais sakupin ang maliit nilang taniman para maging resort.
Nang malaman ni Mang Carlo ang nangyayari, tinangka niyang agawin ang lupa. Hinadlangan ni Junie, hindi ng lapis, kung hindi ng tapang at paninindigan. Isang gabi, dumating ang malakas na bagyo. Tinangay ang ilang bubong, nalunod ang mga pananim, nawala ang ilan sa mga nilikhang biyaya ng lapis. Lahat ay lubos na nadurog. Ang dating saya at pag-asa ay tinalos ng unos. Ngunit, iba ang nangyari sa puso ng mga tao. Hindi nila iniwan si Junie. Ang mga kapitbahay na dating kanyang tinulungan ay nagbalik-balik upang tumulong mag-ayos. Si Aling Rosa, ang kanyang ina, ay pinakain ng mga nakinabang niya noong una. Ang matandang nakita niya sa pamilihan, si Lolo Pedro, ay umangat at nagdala ng mga tinapay na gawa niya. Hindi nagbalik loob ang lapis sa kanya lamang. Naging simbolo na siya, hindi ng mahika, kundi ng pagpupunyagi at malasakit ng buong komunidad. Doon napagtanto ni Junie, hindi ang lapis ang tunay na himala. Ang lapis ay paalala lang na ang isang maliit na gawa ng kabutihan ay may kapangyarihang magpalaganap ng pag-asa. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa puso ng tao, ang kakayahang magbigay kahit kaunti, tumulong kahit may hirap, manindigan kahit takot. Lumakad siya pabalik sa pamilihan at inabot ang lapis kay Lolo Pedro. "Para sa inyong unang tumulong," sabi niya. Tinanggap ng matanda ang lapis na may luha. Lumaki si Junie bilang isang politikong malakas. Naging guro siya, tinuruan ang mga bata ng pagbabasa, pagsusulat, at higit sa lahat, kabutihan. Sa mesa ng silid-aralan, nakalagay pa rin ang isang lumang lapis. Hindi naman mahiwaga sa mata ng lahat, ngunit puno ng kwento. Tuwing may bagong batang dumarating na may pangarap na maliit at puso na malaki, hinihila ni Junie ang lapis at sinasabi, "Gamitin mo ito upang magbigay, hindi para kumuha. Ang tunay na mahiwaga ay ang puso na handang magmahal."
Ang totoong mahika ay nasa pagkakawang loob at pagtutulungan. Maaaring magdala ng kaginhawaan ang isang maliit na kabutihan, pero mas malakas ang tunog kapag maraming nagkakaisa.